Guys, yan na yung breeder natin guys. Oh. Yan na yung binili natin breeder na crayfish. Ayun. Gumagalaw naman, no? Buhay naman. So, ganun lang kaliit yung box. 10 yung ano, 10 lalaki, babae, 5 lalaki yung nabili natin. Ayan. So, ganito lang. Ganito lang nilagay. Pinaglalagyan. Okay naman. So, dadalhin namin sa farm. Yan na. Let's go! So guys, ito na yung ano, yung gagawin naming bahay ng crayfish dito. Papatong namin tong hollow blocks doon sa ilalim para magkaroon ng bahay. Sa gilid, sagad sa gilid ba? Sa kanto. So ito yung itsura ng aming farm guys, no? Dahil binaha nga kami. Nakita nyo talagang wala nang ano, yung mga tanim nasira. Pati yung kalamansi na underwater yung kalamansi natin pero nabubuhay pala. Nagsimula na namang mag ano yung ano, mga tanim. So dito lang namin ilalagay kasi meron lang akong trial, no. So yung gagawin ko sa crayfish na to ay trial to. So walang oxygen, walang filter, walang kung ano-ano. So yung pagkain niya rin, ano lang din, organic. O, pwede natin lagyan ng mga bulok na prutas.
So ito na yung nabili natin ano guys, no? Crayfish. Mukhang, ha? Kala ko patay na. So yung ating nabili na crayfish yan. So ito ay mga babae. Ayan. So ilan? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. So 10 ang ano. Sige. Eh, butang ito.
Sana all.
So pakawalan na natin guys. Ipatong lang sa kuan. Isa-isa kung anong reaksyon nila. Yan. So yan. Pinakawalan natin guys, no? Yung crayfish natin. Ayan. Okay. Bagong bahay. Mga babae ito guys, no? 10 babae yung ano natin. Yung ating initial na pag-aaralan. Tapos meron tayong 5. So yan, libre lang naman yan eh. Meron tayong 5. Lalaki. Ito. So ito yung lalaki guys, no? So may mga nawala ng sipit kasi nga nag-aaway sila eh. Ayan. Uy, sige. Pero ano yan guys, magpapalit naman yan ng ano. Magkukumpleto naman yan kasi pag nagmolting sila, yung nagkakaroon ng pagpalit ng kanilang balat at saka nag-i-increase sila ng growth. Yun yung time na magiging kumpleto na rin yung kanilang mga kamay. So ayan. Mga lalaki ito kasi lagi nag-aaway yan eh. So ayan. Yan muna ang ating initial na ano dito, trial.
Sana all.
Kasi mababaw lang naman to. So, pwede sila rito magparami muna. Kasi ito yung hindi naman namin ginagamit na fish pond dito. So ayan. Nagtago na sila. Kasi kung ilipat namin doon sa kabila, merong ano doon eh, may milkfish. So dito lang muna.